Bakit mo naman nasabi yun?
Kasi, sinabi ko kay T L Carlo nag, nung ano, nung,
T L, basta
Muslim kami, Muslim.
hindi, nung sinasa, di ba T L nung
mahirap trabaho mo.
Na, may na, Muslim tayo, Muslim.
nag-open yon, before nag-open yun, nung parang nag-school sa inyo si, O- ano, si O M R, sabi
Ala!
Magdala mo pala!
mo parang, di ba parang we had, ano, we had a, we had an informal, ano,
Suicide bomber ang puta.
Ay! Ay, tangina na, nabasag talaga, gag!
hindi ako yon, Ian, ikaw yon.
Iyan, tanggalin mo yan.
Kausap ko si T L
Ay,
Baka maano ka.
Carlo.
tanggalin nyo na yan!
Sorry, sorry ako yan. Teka lang, teka lang ha.
My bad, my bad, my bad.
Ako, nagyayapak ako.
Hindi ka na dumaan dyan.
Palibhasa, black, ano, tawag dito.
Oh, ayun ang baso namin.
Masarap bukas maligo ng maga.
T L, baka anong oras tayo magising nito?
Gisingin mo ako, hoy!
Hindi, seryoso.
Tangina, ikaw pa gumising sa akin pa.
I'm not cut for, for a T V.
Ano oras na ba? Mga ano oras ba open ng, open ng araw?
Hindi na ako matulog. Diretsuhin ko na to.
Six or seven, masarap yan.
Pag, pagka sikat ng araw, lulusong na ako dyan.
Uy, pag naging T L ka na ha,
Tara sir, hintayin natin yung araw.
Gisingin niyo ako ah.
pag, na, pag O M na to, S T L na to, kunin mo ko ha.
Teka lang ha, magpe-prepare muna ako. <laughs>
Tangina, pag di mo ko kinuha.
Sayang yung shorts na binili ko kung hindi ko may swimming.
Threat yun, tol.
Oo nga.
Sorry.
Consider das. Consider das threat.
Bakit pasado naman yung huling tatlong Q A ko ha?
Han, naka-ready ka na.
Pero lang yung post kasi bagsak ako noong November.
Oh, trabaho na naman.
Gawa ng kalyente.
Kami ba si tripod eh.
Ikaw,
Uy,